What's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys, ituturo natin or isi-share natin kung paano ayusin sa ganitong klase na amplifier. Yung problem ng amplifier guys ay nagpiprito yung tunog isang channel, tapos sa isang channel naman guys ay walang tunog. Samahan niyo ko guys at para masundan natin step by step is panoorin natin hanggang dulo. So simulan na natin guys, let's go. So ito, hindi pa natin to nagalaw guys. Binuksan lang natin dahil pinakita natin yung laman sa last video. So ito guys, kakabitan natin ng speaker. Meron tayong speaker dito guys, eight inches. Kakabit tayo ng speaker dito sa left, left channel muna. So kabit tayo ng speaker sa left. Yan. Yung effector niya guys ay na naka inject pa yan yung effector. So plug in natin. So power natin guys. Yan. Maririnig natin guys na umiingay yung speaker. Yan. So meron siyang D C out. So nakakasira po yan ng speaker. Kapag hindi natin yan ma-off kaagad is susunugin yung ating speaker. So pag ganyan problema guys, kailangan automatic i-power off yung ating amplifier para hindi maapektuhan yung ating speaker. So ulitin natin. Yan. So kapag hindi natin ma-off yan guys, masusunog yung ating speaker. So sayang yung ating speaker. So sunod, dito tayo sa kabilang channel. Yung pula lang yung itatransfer natin. Yan. Kasi itong dalawang itim guys, sa kabila at saka sa kabila is iisa lang po yan. Isa lang yung connection sa loob. So power on natin. Yan. So pansin natin guys is walang tunog. Yan. Walang tunog siya guys. Try natin i-volume. Nasa C D tayo, D V D tayo. Try natin i-hum. So wala talaga siyang humming. Wala siyang masagap. Ayan. So una natin gagawin dito guys ay check natin. Testiran muna natin guys. Hindi tayo maglalagay ng speaker. Check natin yung kabilang channel kasi nag-D C out po ito. So fifty volt yung supply. Point tayo sa two fifty.
sa tester. Yan. Yung test probe natin guys, i-point natin. Kita natin negative, positive. Ito, titesting natin kung meron ba tayong masagap na yan. Makikita natin guys, nagre-read yung tester natin. So, biruin nyo guys, fifty volts. Kung ito yung papasok sa ating speaker, malamang pagod na yung speaker natin. Sunog na sunog talaga. Yan. So, nag-D C out yung, yung left channel. Dito sa right, check natin. Wala tong audio sa right channel. So, hindi to nag-D C out. Ayan. So, walang D C out. So, baklasin natin guys itong ating amplifier. Dito tayo magpo-focus sa main board. Kailangan, bago natin baklasin, kailangan tanggalin yung A C cord para safe. So, babaklasin muna natin guys itong ating amplifier. So, dito guys, bago niyo baklasin yung wirings, mas mainam picturean niyo muna para meron kayong guide kung saan niyo ibabalik pagkatapos niyo mag-repair. Tulad dito, picturean niyo kung saan to nakadugtong. Yan. Kung kabisado niyo na, pwede niyo lang uh, hindi picturean. Pero mas mainam, picturean niyo para meron kayong guide. So, mahigpit naman yung kapit oh. Yan. Meron pang screw dito.
So ito guys, nabaklas na natin. So dito tayo magpupokus sa main board. So kailangan marunong ka gumamit ng tester. So check yung lahat na parts. Check nyo rin guys kung meron bang kinalawang na parts. Yan. Kung meron kinalawang, mas mainam palitan. So kailangan marunong tayong gumamit ng tester. Yan. So sa mga luma nating videos, sa mga past years, meron tayong demo niyan, paano gumamit ng tester, paano mag tester ng ito power transistor, kung sira ba or hindi. Yan. So ito, mag troubleshoot na tayo guys. So unahin natin yung ito dito na channel. Hanapin natin kung saan patungo itong channel na to guys. Yan. Dumadaan sa relay. Yan. Dito na side. Yan siya guys. Ayan. So dito na side guys. I-check natin isa-isa. So update ko kayo mamaya kung ano yung natanggal natin.
So ito guys, nabaklas na natin yung, nakita na natin yung problema nito guys. Yung isang power transistor dito is open po siya. Hindi na gumagana ito, natanggal natin. Value nito is two five.
two hundred. Tapos meron tayong pinalitan dito guys. Ito yung natanggal natin dito sa isang channel. Kasi ito yung channel na nag D C output. Yan. So dito ako nag, uh, check. So ito guys, natanggal natin. Itong isa, galing po yan dito guys. Yan, pinalitan na natin ng bago. Value nito is two N five five one. Tapos ito, merong isang, uh, transistor kinalawang dito po yan. Yan, dito yan. So pinalitan na natin yan bago. Value nito is two N five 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 one. Tapos meron ko nakitang dalawa dito. Yan. Leak tapos uh, shorted. Ito guys, dalawa. Magkatabi. Value nito dalawa is two N five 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 one din mga guys. So ito, na, nalagyan na natin ng bago. Ayan. So dito na lang lalagyan natin to ng bago. So ito, papakita natin, testera natin. Leak po ito, hindi na gumagana sa tester. So ito guys, times ten tayo sa tester. So dahil value nito is two N five thousand two hundred, yung base nito is negative. So yung base nito is ito, base, collector, emitter. Yan. Negative yung base nito guys. You know, hindi na gumagana. So open or leak. Ito sa base tsaka emitter, hindi na rin gumagana. Times natin, check natin times one hundred K. Yan, same tester. Yan. Ito guys, base tsaka collector. Ayan. So konti lang yung nilalabas yan na reading. So hindi po yan normal. Base tsaka emitter guys. So hindi talaga, wala siyang reading. So ito, papalitan natin ng bago. So ito guys, naubusan na pala ako dito ng Toshiba two E C five thousand two hundred. So tinanggal ko na lang yung isa dito guys para magpantay. Yung kinabit ko dito guys ay M G L na original pang power amplifier po ito na power transistor, M G L two one one nine four.
So pwede lang yan kakabit kasi pang power amp din naman to. Yan. Goods, goods po ito. Yan, mahaba pa to, hindi pa naputulan. So dalawa kinabit. Itong isa dito guys, parang na-repair na ito. Parang na-repair na ito guys. Uh, hindi ako sure kung original to yung kanyang transistor. Yan. Pero tatanggalin natin itong isa. Papalitan natin ng original para iwas na talaga masira. Kasi once mayroon pang peke na transistor, di natin alam yung mga ibang tech nilagyan ng peke. Yan. So tatanggalin na lang natin to, yung isa. Tapos palitan natin ng original na Toshiba para walang problema. Yan. Kasi yung mga Toshiba guys, hindi mat hindi masyado makita yung value. Pero ito, chance ko dito is peke po ito. Yan, kasi nakaukit niyang numero niya is maliwanag. Tanggalin natin to. Palitan natin ng original. So ito guys, oh. Tinanggal natin. Ito yung papalit natin, original. Yan guys. Makikita natin yung pinagkaiba sa original. Yung original guys, yung uh, number niya is hindi masyado klaro. Yan. Hindi masyadong klaro yung kanyang numero. Pero dito sa isa guys, peke, parang peke po ito. Yan. Yung numero number niya is maliwanag. Yan, tapos try natin i-magnet. So parang mag bumamagnet siya guys, oh. Yan. So kapag hindi natin to palitan, tapos peke po ito, ito pa yung magdahilan ng sanhi na madaling masira yung amplifier. So mas mainam original yung mga power transistor na kakabit para hindi agad bumigay. So ito, ito yung kakabit natin, original. Para hindi na talaga ito masira. Dahil marami na ako naka-encounter yan guys. Lalong lalo na ipag pina-repair sa ibang tech, tapos hindi nila alam na peke yung nilagay nila. So masira talaga. Madaling masira. So mas mainam original. Ayan.
Susolda natin guys. Solda muna natin. So ito guys, oh, nasolda na natin yung kinabit natin na original. So kanina guys, pag-testing natin, yung isang channel is nagpiprito yung tunog. Yung isang channel naman is walang tunog. So magche-check na lang tayo dito guys. Yan, merong kinalawang dito. Oh. So papalitan natin to. Che-check natin yung maliliit na transistor dito guys. Yan, kapag walang tunog, meron yung mga lost contact siguro. Tsaka ito, testira natin yung maliliit na transistor. So update ko kayo kung ano yung matanggal natin dito. Mas mainam tanggalin natin, testiran isa-isa para ma-check natin talaga. So stay tuned. So dito guys, kikita natin yung tatlong transistor, mahaba. Bago pa ito. Tinanggal natin yung dati dito kasi malapit na maputol yung paa. Yan, kinalawang na kasi. So ito, mga bago po ito, tatlo. So ito yung natanggal natin. Yan, ito yung natanggal natin lahat. Galing sa isang channel. Sa isang channel, dalawang channel. Yan. So ito yung natanggal natin lahat. Tatlong transistor na power transistor. Tapos yung mga two in transistor is pito. Yan. So sana gagana na to. So ito, kakabit natin dito guys. Ito main board. So stay tuned. So ito guys, na kabit na natin sa casing. So ngayon try natin kung okay na ba. So tatry muna natin dito guys sa isang channel yung nagpiprito yung tunog. So sana okay na siya. Yan, i-power natin. Dadaan na tayo sa test bulb guys. Naka-input na rin yung ating audio. Ayun, wala nang nagprito. Baka naluto na. Tapos, yung relay is nag-click na siya guys. So, volume natin. Ayun. Tanggalin natin yung screw. Volume natin. Subukan natin yung isang channel na walang tunog kanina. Yan. Ayun. Tumunog na siya guys. Pantay na lang yung lakas niya. Pantay lang yung lakas niya guys.
Yan, parang ginamit to sa pang-bass ni Bossing. Ah. Nakaset yung tone control niya sa pang bass. Yan, up na lang natin. Lipat natin. So, same lang yung lakas guys. Ayos. So, yun lang guys, kadali guys. Mag-repair no, kailangan uh, konting tiyaga lang para ma-trace natin yung sira. Kailangan meron tayong tester kapag magre-repair tayo. Ayan. So, ito yung matanggal natin guys. Puro mga transistors. Ayan. So, yun lang guys yung video natin. Maraming salamat. Tsaka God bless. Ingat tayong lahat.